Dito?
Alam mo.
Kaya, bigay ka na, sir. Pili ka na. One hundred na lang kilo, matataba.
Ay, oh. Talangka. <laughs> Nanay.
Ganda yan. Seaweed.
Anong tawag dito, Nay? Gosok?
Puso, gulaman.
Gulaman.
Halaan ang habol mo eh.
Boss, yung pampambano.
At sariwala ko eh. Talangka, two hundred lang o, talangka. Matataba. two hundred lang yan.
Buhay ba yan? Kami sa tibayan. Te, halika ng te, magsasawa kayo.
Dami shellfish dito.
Oo nga, te na.
Vlog ko lang kayong ano, kuhol. Harap ng kuhol. Magluluto pa ako.
Ilan? Ganda niyan, mga buhay.
Buhay pa yan, no?
Ilan?
Buhay. Anong bilihan ng gata dito, Nay? Bilihan ng gata.
Gata.
Ah, ito. Ah, oh, magkukudkod pa.
Meron din dun sa kabila.
Kabila. Sige, balikan ko na. Ikot lang muna ako, ha?
Sige, balik ka.
Ikutan ko lang yung palengke nyo po. Ngayon lang ako napadpad dito, eh. Ganda rito sa palengke nila. Daming mga sariwa. Kasi ito, buhay pa yan, ah. At ito lang yung palengke nyo ng Marikina. Ito yung pinakamalaki na.
Oo.
Yung sa isang buo na.
Isang ganun na yan.
Yung sa kabila, wala na yun.
Di ba kasi ano sa mga bara-barangay?
Ito yung Caruncho, di ba? Ah.
Ito yung pinaka-main.
Sa kabila nito, yung City Hall nyo?
Oo.
Sige. Ngayon lang ako napadpad dito eh.
City Hall. Tapos ito yung ano, stadium.
Ah, okay, okay, okay. Ate, ikot lang ako. I-vlog ko yung palengke niya. Salamat! Ako, kumikislap yung mga isda nila. Ganda ng mga isda nila. Grabe. Ay po. Ikot lang po.
Ano?
Gulay.
Dami, dami isda talaga rito. Comment kayo guys. Yung ibang isda hindi ko na kilala. Ito maya-maya.
Pwede, kaya kalahati lang daw naiwan sa dyan. Gawin mo, ulit mo na lang ng kalahati ko. Nung napapagod ako araw-araw dito.
Ito pampano. Pampano to na yun eh. Pampano. Nay, tanong ko lang, saan galing yung mga isda niyong dito? Galing din ng Malabon o ano? Navotas? Malabon din. Maganda, maganda ng mga isda dito. Nikot ko lang, first time ko makapunta rito sa palengke nyo. <laughs> Taga Zambales po kasi ako. Opo. Eh, dito ako nagtatrabaho. Nanay, sige, salamat po. Daming pulang isda. So, ayan yung palengke nila. Ganda, ganda ng palengke nila. Grabe. Siyempre, salmon frozen. Oh, salmon.
Wala naman siya kasama. Hindi, hindi niya alam.
Tuna.
Hindi niya alam. Hindi ko nga rin alam eh. Yung mga tao.
Ito yun.
Oo lang po, linis lang. Linis lang po, go.
Buhay pa mga tilapia. Hito.
Happy sa gitna.
Puro buhay pa. Salamat eh. Makakiraan lang po. Buhay pa. Magkano na hito ngayon, kuya? one sixty? one sixty kilo. Malapit na pumalito sa ano. Dito tsaka dalag. Tapos na tilapia. Kuya, salamat.
Tanga na mga buhay pa talaga talaga rito. Galing. Galing. Ganda ng palengke nila. Yan yung kabuuan. Bungad pa lang tayo. Labas tayo ng konti. Tapos, prutas na to. Hindi ko na kinuhanan yung karne. Kasi, ano naman, isda talaga ngayon. Sa bungad nito. Prutas. Prutas, prutas sila, prutas. Lapit ng Pasko, so prutas. Dami, dami prutas. Taktuhan lang natin lakad natin.
Lagay na lang kaya dito, Bert. Ang saging, dyan sa unahan.
Ate, saan yung mga gulay section nyo?
Gulay?
Opo.
Diyan, sa likod.
Diretso na po. Ah, dito sa likod lang. Wala nang after nito, wala na.
Meron pa doon, sa dulo.
Sa pinakadulo.
Oh, marami doon.
Marami pa. Salamat eh. Tapos yung isdaan nyo, ito lang. Itong area lang na ito, no?
Meron pa rin doon sa dulo.
Ah, meron pa rin. Salamat eh. Mamaya, dito ako kakain. Dami ng mga pagkain. Ang dami. Pagkain. Kaso mainit.
Sir.
Daming ulam nila. Mamaya, balik ako. Punta lang ako isda. <laughs> Saglit. Sa mga ganyan, magkano order na karne? Sa mga laman?
Sa ba sa baka po natin, sir, ano, eighty pesos.
eighty. Baboy?
Pag pork, seventy pesos.
seven. Tapos isda?
one hundred po.
Ah, okay. Wala, malalaki naman yung cut nyo.
Apo.
Tapos bagong luto pa na.
Apo. Kakadikit.
Ito lang yung kainan dito. Sa palengke. Sige. Ikot lang muna ako. Galit, tapos na ako sa isdaan. Ikutan ko lang. Ganda ng palengke nyo. Ang Marikina. Vlog ko muna. Galing ako sa Zambales eh. Ikot-ikot ako sa mga palengke.
Say hi, Ate Ina.
At shoutout muna. Ayan. Thank you po. Ano pa ang store nyo?
Doming po.
Domeng store. Okay. Try natin ito mamaya. Babalikan ko talaga ito. Hindi pa nagalaman. Sir, thank you ah. Thank you po.
Pinakamaganda namin kasama.
<laughs> Naiiyak tuloy. Thank you.
Ayun. Daming ulam. Grabe. Nakagugutom ka. So, ikot tayo. Wala, hindi ko alam eh. Hindi ko talaga alam yung lugar na to. So, tignan natin. Medyo marami-rami pa raw dito eh. So, lakad-lakad lang tayo. Ay, at dahil nag-jogging ako, masakit ang binti ko. Oh. Hindi ko alam saan ako magsisimula. Tignan natin. Baka kasi masagasaan tayo. Dito siguro, may nagtatadtad doon. Tingnan natin. Ah, meron pa rin dito. Manok pa rin. Mga karne pa rin sila. So, yun. R T W, bugs. Halo-halo na. Sir, pag diniretso ko to, saan ang labas ko na? City Hall? Hindi.
Ito ba hanap mo?
Ah, uh, opo, pagkatapos po nito. Kata katabi nito, ano? Tama ba? Ah, kakanan ako.
Tanong ka lang dyan.
Salamat! Ito, gulay. Gulay. May karne pa rin. Maliligaw ako dito. Sobrang dami. Magkano pa? one hundred, two hundred. Oh, may isda pa rin. May isdaan pa rin sila. Walang kamatayan. Isda. Isda pa rin. Isda, karne. Papasukin ko ba to? Ah, okay. Okay naman. Gulay. Ang dami pa rin. Ito, nasa kanya tayo ng gulay. Kaya, Ganapan sa Marikina. Ito natin.
Pare, kunan mo nga ako, baka mag-viral.
<laughs> Ay kaya.
Lalo napakamura ang tindi.
Ba't ba ang ganda ng palengke ng Marikina?
Oo, mura tinda niyan, pare.
Ah, anong sa kanya? Manok, baboy ka?
Oo.
Very good. <laughs>
Maganda yung ano dyan. Hindi, pagka Marikina, walang problema. Parehas ang timbang.
Ang ganda, ang ganda.
Hindi kaya ito ng sa iba.
Oo.
Sa ganun lugar, hindi na ako babanggit.
<laughs> Tsaka maluwag, malaki, malaki, malaki palengke nyo.
Oo, maganda ang Marikina. Magaling si Marcy.
Yes.
Si Teodoro, magaling si
Oo nga. <laughs> Kaya salamat. Ikutan ko pa yung iba po.
Pwede ba ako mag-ano dyan?
<laughs> Nanay. Thank you po.
Pwede ba ako mag-thumbs up dyan? Ay, kamusta sa mga kaibigan ko, ha?
Ay, sige po, syempre.
Oo. Uh, yeah.
Salamat kaya.
Mapapanood yan, YouTube mo.
YouTube po. Dami pa rin naman. Dami pa rin nila ang mga pwesto. Pero, medyo naguluhan ako kasi ah, uh, halo-halo. Pero okay naman, organized naman. Hindi masikip yung dadaanan mo. Ayun, katulad nito, may isda na naman. Karne. Yung gulay ang hindi ko makita. Maliligaw ako dito. Grabe. Ayun. Ito isda pa rin eh. Gulay tayo. E-trike, tsaka e-bike ang marami dito. Ah, kulang. Kulang. <laughs> Kulang yung... Ay, ito lang. Gulay ito lang. Ito gulay ito. Try natin. Anong mayroon sa gulay nila? Saan lang natin. Mabilisan lang. Gulay. Ano gulay? Dahil pa rin sibuyas.
Gulay. Oh. Ayun lang. Typical na gulay. Gulay. Gulay Baguio. Lugan. Kailangan yung mga itlog. Ayan. Dalawa. Tra- Prutas again. Mukhang babalik ako doon. Doon ako kakain. Southside pa lang to. Dami. Ayun, gulay pa rin. Sobrang laki ng palengke nila. Grabe. At naliligaw ako. Ayun, nasaan na ako? Kaliwa, kanan. Dito tayo. Isda pa rin. Nagkalat talaga. Pero okay doon sa loob yung isda. Hindi ko alam kung baka mas mahal yun or mura doon. Mura din dito sa labas. Pare-parehas lang naman yun. Grabe. Oh. Kita ko yung palengke. Gulay nila.
Hey sir. Ayos yan ah.
Ay, lupa ka na.
<laughs>
Halika, picture mo to. Halika.
Ano ba yan?
Lupa ka na!
Ah, lupakan.
O, di ba?
Ano yun? Cheese.
Hi, welcome to my vlog.
Ay po.
Tikman mo, tikman mo, tikman mo, tikman mo. Tikman mo.
<laughs> Mapapabili ako nito, te.
Siyempre. Alam mo ba, first time kang vlogger na nag, ano nang nilupa ko, bongga ka.
Oh.
Ah!
Ah.
Yum, yum, yum.
Yummy, yummy.
Ang kilala ko nilupak yung ano, yung hair strand yung.
Iba sa Marikina.
O, bigyan mo ako niyan.
Wow, oh. Wow.
Magkano yan?
Magaling mag-sales
twenty-five.
Ha?
twenty-five.
With patikim pa yan, ha?
Tinutukan na!
Oh.
Kinain pa!
Hmm.
Ah! <laughs> Tinutukan na, kinain pa! <laughs>
Dali tayo doon. Pero good thing. Ganun talaga. Pagka hindi ka taga rito, kailangan mo maki salamuha. At uh, kakain naman talaga ako. Pero mabigat kasi yung nilupak. Ang nilupak niya may may cheese. Siyempre margarine. Tapos may kulay-kulay yung ibabaw. Wala kung ano yun. Pero okay naman yung lasa. Uh, pinatikim ako. Tapos, siyempre, bili tayo. Malinis ang Marikina. Ah, uh, pwede kong sabihin na ano, disiplinado. Dahil sa mga namumuno sa kanila. Teodoro tsaka Fernando, nasirang bayani Fernando. Shoutout nga pala sa mga taga Marikina. Ayun, salamat sa ano nyo, pagtanggap sa akin. Uh, lakad pa tayo konti. Hindi ko na alam saan tayo galing eh. Manok, one twenty-seven. one twenty-seven.
So dito pwede ka magdala na ano, yung cart mo, hatak-hatak kasi maluwag nga yung daan. Tapos bungad lang naman yung mga bilihan. Hindi kasi siksik sa loob. Pwede siya. Ayun, makita ko na naman may paborito kong gulay. Oh. Bulaklak ng kalabasa. Asa? Siyempre, hindi ako pwedeng basta-basta lumingon kasi yun nga, sayang wala pa kasi akong t-shirt. May t-shirt na sana ako. Sir, pag may dala akong sasakyan, saan ako pwede magparada rito?
Bawal sa ganito eh.
Bawal sa ganito. Sa labasan may mga maluwag na parking doon.
Jollibee meron.
Sa mga Jollibee area, okay.
Mga kainan.
Kainan, okay. Pero yung talagang public, ano, yung parang parking space ng For Marikina.
Bawal wala. Yan, bawal yung mga huli niyan.
Bawal nga, no? Oo, oo. Kaya buti na, hindi ko talaga dinala sa sasakyan. Salamat, sir.
May record dito.
Oo nga po eh. Oo. Ayun. Good choice talaga. Pag pupunta ka sa hindi mo alam yung lugar, hindi mo muna yung sasakyan mo. Ang hirap maghanap ng parking. Tapos kung saan saan mo lang siya ilalagay. Medyo, ano, not good. So, uh, tulad niyan, ako, ano lang. Tamang lakad lang tayo. Tingnan natin. Dami. Hindi ko na alam saan ako nanggaling, tsaka saan ako nagsimula. Basta alam ko, nakita ko na yung City Hall tsaka yung fountain. Diretsuhin natin ito para makita natin ano yung nasa dulo.
Bahay ng Marikina. Para siyang ano guys. Grabe, mamaya. Siya sa